Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagkaroon na naman ng unforgettable moments si Kuya Roel and Miss Reychelle. Ito ay dahil lumabas na naman sila kasama ang kapatid nila Miss Reychelle at si Trixie, pati na rin ang kapatid ni Kuya Roel. Grabe at napakasaya nila noong gumala sila muli at lumabas.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sila ay nasa food court at ine-enjoy nila ang kanilang maraming pagkain. Napakadami ng pagkain ang pinagsaluhan nila doon. Merong pansit, kanin, french fries, soft drinks, meron ding tubig at meron pang mga shawarma. Grabe at napakasasarap talaga ng mga pagkain na kanilang pinagsaluhan doon. Kaya kitang-kita na talaga namang na-enjoy ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang pagbabanding muli.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, Ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nung nandun na din sila, ay nagkaroon din sila ng video greet. May nagpa-video greet kasi kay Kuya Roel and Miss Reychelle. At habang nag-video greet si Kuya Roel and Miss Reychelle, ay talagang kitang-kita na galing sa puso nila ang mga sinasabi nila. Kaya kitang-kita natin na talaga namang napaka-sweet ng dalawa sa kanilang mga fans at supporters. Talagang pinagbibigyan nila ang mga video greet at kahit anong mga pabati para sa mga kanilang fans.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Hindi lang din si Kuya Roel and Miss Reychelle ang nag-video greet para sa kanilang fans sapagkat maging sila Miss Trixie, kapatid ni Kuya Roel at iba pang kapatid ni Miss Reychelle ay may nagpapa-video greet din. Kitang-kita na napakasaya nila doong nagbabonding lahat.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at isa na namang hindi malilimutan na araw ito para sa kanilang lahat. Nag-enjoy sila at talaga namang na-enjoy nila ang bawat pagkain na kanilang in-order. Grabe't napakasasarap nga ng mga pagkain kaya nabusog talaga si Miss Reychelle at ang kanyang mga kapatid. Pagtapos naman nito ay nagbonding na lamang sila at nagkwentuhan. Tawang-tawa pa nga sila kaya kitang-kita na sobrang saya nila kapag magkakasama.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang
Sa kanilang pagkikita ngayon ay kitang-kita na wala na talagang ilangan si Kuya Roel and Miss Reychelle. Grabe at napaka-close na nga ng dalawa. Palagi silang nagtatawanan at nagsishare ng kanilang mga story sa buhay. Kaya talaga namang natutuwa ang mga fans dahil patagal ng patagal ay talaga namang nagiging sweet na si Kuya Roel and Miss Reychelle sa isa't isa. Halos palagi na nga silang magkasama.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
So, ayan po ang mga binili namin. So, yummy yummy.
Ito, kay Farali.
Dito ako ha.
one six two lang.
Jerry, baba mo doon. Baba mo.
Ayan po. Maraming salamat po, Auntie Ami.
Thank you po. Thank you po.
Thank you po, Auntie Ami.
Wala man itong tumulo. Yun na.
Wala, tara. Mag-video ka dyan, B. Mag-video ka dyan, ha. Mag-video ka dyan, ha. Sa
Mm. So, ayun po, dahil po sa kagutuman ni Kuya, ayan, kumakain na po siya ng sobra-sobra. Yung pong couple na yan, kaya po nananaba sila. Eh, wala po silang ibang ginagawa, kundi ang kumain. <laughs> Hmm, sarap. Oh, grabe. Ang sarap. Hmm. Hinay-hinay lang, Kuya Roel. Kakasubong pa lang, sumusubo ka na naman. Ang sarap. So, ayun, malalim po talaga yung iniisip ni Reychelle.
Hindi, magsabay muna tayo ng ano, uh, happy birthday, Mami Amy. Tapos ikaw na
Mais con yelo. Ay?
Happy birthday.
Dahil sa mga besh.
Ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!